From this to this. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, linis serye muna tayo. Wala muna munang intro guys. From this, yan, puro alikabok. Look at that. Look at that. Oh, sa ilalim. Sa ilalim din ito. Ha. Punasan na natin ng tuyo na basahan. Oh, diba? Ayan, malinis na. Paano kasi nakapatong yan dyan. Kaya kumapal na yung alikabok. Tapos syempre, linisin na natin din yan. Hilain to. Kasi nakakahiya sa ating amo. Maalikabok. Kaya suggest ko sa inyo guys, kahit mga sulok-sulok, linisin nyo talaga. Otherwise, nako, kakapal ng kakapal ng kakapal yan hanggang sa hindi nyo kayang malinis. Diba? Kailangan natin linisin pati ilalim. Linis serye. Kasi ang kapal ng alikabok. Ito yung T V namin. Make sure lang guys, itong basahan ay tuyo. Huwag kayong mag, huwag kayong magpupunas ng T V nyo ng basahan ay basa. Kailangan guys tuyo yan. Diba? Bisi-bisihan tayo. Linis-linis area dito ang area na to. Kapal ng alikabok ay. Pati ito. Make sure